Hello mga boss, so ngayon ay mag-update tayo ng mga isda natin dito sa Isdaan kasi almost one month na tayo hindi nakapag-upload at hindi nakapag-update. So update ko kayo sa mga for sale and mga per out nat per out, per sale breeder natin and mga grow out natin mga bossing kung ano ba nangyayari dito sa ating fish farm. So ito yung pang out natin mga bossing, itong electric blue, balloon molly, large tail and round tail. So ayan mga bossing, mga solid yan, bilog na bilog. Ayan oh. Pero yung mga veil tail fairy natin mga bossing, not for sale pa yan kasi paparamihin pa natin. So ito naman yung mga breeder size din. Pero ito mas mura to mga bossing kasi in out na natin. Mas maganda kasi yung coloration nito kaysa dito. Pero solid sulit to mga bossing kasi naglalabas din sila na mas magagandang kulay. Kasi yung mga fry nito <laughs> pinapalaki ko din mga boss. Katulad na may mga nagda-drop na ganyan, kinukuha ko din yan mga bossing, tapos pinapalaki ko din. So dito mga boss, five hundred trio. Dito naman sa mga juvenile size natin na sobrang bilog na bilog ay six hundred yung trio. Then susunod mga bossing, siguro next month or next, next month ng end ng month na yon, makapag-out na tayo ng Tuxedo Blue Koi. Ayan, Tuxedo Blue Koi short body. Gaganda ng mga bossing. Tapos meron na din tayong pang-out ng mga ano mga boss, tong yellow gold glass belly short body mga bossing for only four hundred pair, no? Mura na yan mga bossing ko. Papakita ko yung mail mamaya. So dito yung mga breeding natin naman mga bossing, mga project natin na mga balloon mollies na may gusto natin ipalabas na pattern, no? Katulad na meron tayo gusto natin palabasin tong ganitong pattern, tapos balloon mollies. So may mga project project tayo dyan mga boss. Dito may mga project din, may gusto natin maging veil tail or mas gusto natin mas mapabilog. Tapos dito naman yung mga drop system <laughs> natin o yung mga paanakan, no? So ayan, minsan dito din tayo nagko-condition once na nag-ship tayo ng mga isda. Tapos ayan, ito meron din tayo ditong ilang mga breeders kasi nagkukulang tayo ng aquarium, may nababasag kasing aquarium, may mga nasisirang tub. So dito natin nilalagay iba natin mga breeders. So ayan, makita nyo naman once na may mga anak or may buntis, I mean may buntis, dito ilalagay hanggang mga anak mga bossing. Example nito mga boss, may nilagay ako ditong H B yellow, nanganak siya, tapos dito na natin siya mismo papalakihin up to two weeks. Tapos lilipat na natin sila sa tub. Tulad na ito yung wild koi, ay wild koi short body glass belly gullwing ribbon pincy. Napakahaba ng pangalan kaya alam mo nang rare. <laughs> So dito iba natin breeder ng balloon molly na platinum gold. So may mga pang-out din tayo nito mga bossing. Kaya marami din tayong mga pang-out na panda mga bossing for only one hundred fifty yung pair. So kung two trio, ay two pair, two fifty na lang mga bossing.
Tapos, ito mga pour out natin mga bossing, itong Platinum Gold. Ayan. For only seven hundred trio mga bossing. So may discount pa yan once na marami yung kinuha nyo. Yan mga breeder size nan mga boss oh. Eh, ganda nan mga boss. So next is, ito naman yung last trio natin ng P K B M. Pero pwede nyo daw i-take all kasi two female, ay three female, two male for only three fifty na lang. three fifty na lang yan mga bossing ko. Large tail na yan mga boss. Tapos ito yung mga future breeder naman natin ng Electric Blue Balloon Molly Blue Eyes. Ayan. So tatanggalin natin to. Nasa cross breeding kasi yun eh. So ayan yung mga next breeder natin or for next generation. E B B M Blue Eyes with Veil Tail, no? Quality. Tapos may pour out tayo ng mga full gold mga bossing ko. Hindi lang pala kita masyado, maliwanag sa labas. Pero yan mga boss, full gold yan. For only seven hundred pesos, breeder size. Nakita nyo naman, nagda-drop na. Sobrang taba nito, oh. Pag may makakuha nan. Sheesh. <laughs> Ito, breeder din natin. Tapos, ito mga boss, baka may magustuhan nyo din dito. Ay, ito yung tinatawag na metal red lace. So, two hundred fifty yung trio, mga bossing. Dami nan mga boss, oh. Gaganda nan. Tapos, ito naman yung Lemonade Ninja natin mga bossing, four hundred pair lang. Quality yung mga male natin, pati female, bilog na bilog. Tapos, high dorsal na rin. You know. Tapos, ito, mga guppy chops na yan, pati mga, tawag dito, guppy, uh, molly call. Tapos, dito naman tayo sa mga pour out natin for sa mga guppy, no. So, ito, may isa pa tayong trio ng White Mosaic Snake Skin. Last trio yan mga bossing for only two hundred fifty pesos. Trio na. Tapos, ito naman mga bossing is Cobra Gold Double Sword Tail. one fifty lang yung trio nun mga bossing. Next is itong Toxid, uh, Al Platinum Koi mga boss na short body jeans for only two hundred pair. Konti na lang yan at limited. Parang dalawang pair na lang ata. Ay, tatlong pair na lang. No nga, tatlo. Next is makapag-out na rin tayo nitong half black blue mga bossing. Pero ngayon maliliit pa. By next month pa siguro. Ito naman mga boss yung blue panda. Ito yung iba natin blue panda nando sa tab. Pero dito tayo naglagay tayo sa show tank para may makita sila, no. Then ito naman yung sil-, uh, met, mali, mali, magenta. Yan mga boss, magenta yan mga bossing ko. For, for only two hundred fifty-three yo. No? Yan. Ito yung female. Ito naman yung male ng Silverado Blue Tail mga bossing. Maganda yan mga boss. Yan oh.
Silverado Blue Tail mga bossing. For only two fifty lang din yung trio. So yung next, ito mga bossing ko. Uh, white mosaic. White mosaic lang siya, hindi sa snake skin. Next month din, ma-out na natin ito kasi maliliit pa lang. Next naman is itong, uh, ito yung pang-out natin yung nandun sa batya. Ito naman yung male ng yellow gold glass belly short body mga bossing ko. Ito naman ang out natin dito is four hundred pair lang mga bossing. Sulit na yan. Tignan nyo naman oh, kung gaano cute yan. Diba? Next is half black red rose tail mga bossing. For only two hundred pair. Yan oh. Gaganda nan mga bossing. Tapos dito, ayan. Itong pangalan nito? Albino blue topaz mga boss. Nagliligawan pa oh. <laughs> Dito naman mga bossing, two hundred yung pair. Tapos dito, ewan ko makapag-out ako nito, short body tuxedo koi. Hindi ko lang sure kung mag-out ako nito. Pero stay tuned, baka mag-out ako, baka limited lang around one or two pair. Or depende pa rin. Tapos ito, Red Dragon Snake Skin. Saan yung male? Ayun yung male. Ayun. Hindi lang kita kasi maliwanag pa. Pasensya na mga boss. So ayan yung ibang mga tuxedo koi. Ito naman yung breeder natin ng semi-rare or rare pa rin yata. Ito yung half, uh, short body na dirt. Ayan, ito yung female. Ayan yung male. Ayan ang short body. Tapos susunod natin pang out, bas this month na rin siguro. Snake skin blue tail. Hindi lang masyadong kita mga bossing. Pasensya na at maliwanag sa likod. Next, ito yung mga breeder natin ngayon mga bossing. Ito yung Silverado Blue Tail. Ito naman yung sineselect natin na half black red rose tail short body mga boss. Ayun yung female. Tapos yung mga anak short body na rin kahit papano. So selecting pa rin tayo para mas mapa super short body natin, no. So ito yung breeder natin ng um, so, Tuxedo Koi. Teka lang, nakikita ko. Tuxedo Koi mga bossing. Yan. Tapos breeder natin ng metal red lace. Then ito yung breeder natin ng Tuxedo Blue Koi. Ayan, ganyan yung mabibenta ko sa inyo mga bossing. Pero I think two pair lang yung mabibenta natin. Pero murang-mura lang for only six hundred pair. Abang-abang na lang dyan. Tapos ito yung Platinum Koi na short body mga bossing.
Yung breeder natin. Kaso wala tayong i-out nan. Paparami pa tayo. So ito yung female ng Wild Koi Gullwing Ribbon Quincy. Short body glass belly. Ang haba ng pangalan. Awit <laughs> sa'yo. Tapos ayan. Uh, ito naman tong Dumbo Ear Mosaic. No? Tapos breeder na. Ito yung mga breeder kasi natin mga bossing. Ito naman yung breeder natin ng Dwarf Blue Panda. Next is ito yung rare mga bossing. Ang tawag dito ay Metal Yellow Lace Round Tail Glass Belly. Sa inyong male. Ang liit ng male. Previous lang yan dun sa binila natin ng rare. Binigyan tayo ng trio. Tapos ito yung breeder natin na magenta mga bossing ko. Breeder natin magenta. Breeder natin ng yellow gold glass belly short body mga boss. Yan. Ay mag-focus ah. Yan. Yung breeder natin. Sabay, ito hindi ko alam pero baka pa-drop na rin to. Isa din to sa mga rare mga bossing, tong Red Dragon Snake Skin Short Body. <laughs> Excuse me po. Yan oh. Short na short body yan mga boss. Super short body. Kasi mas mahal kasi pag super short mga boss. Alam niyo yan. Alam mo ah. Tapos breeder natin ng half black yellow. Yan. Dito wala na mga boss. Meron pang mga isda dyan. Kaso lilipat ko na rin. Kasi lalagay tayo ng panibagong breeders. So dito naman tayo sa labas. Papakita ko sa inyo yung iba natin mga grow out. So syempre dahil breeder nga tayo, nag-hatch din tayo ng B B S mga bossing. Pero yung pakain natin dito is every other day. So tomorrow, ito na yung papakain ko sa kanila. So ngayon, pellets lang sila. Pero yung pellets ko mga bossing, ang ginagamit ko ay Wachupong. Ayan, Wachupong. Tapos, ito mas madalas kong pinapakain itong decapsulated B B S mga boss. Tapos yung gamit nating uh, B B S is Deep Blue. Ayan, baka naman Deep Blue. <laughs> So, next is, ito, sa labas natin. Ito yung nangyari sa farm. Uh, okay naman. Wala naman pagbabago. May mga halaman pa rin tayo. May mga tubs. Kasi yung mga tubs na to mga bossing ay hindi ko naalagaan. So, walang nakalagay dyan. Meron naman iilan, pero napabayaan. Kasi tumaas yung mga ano dyan, halaman. Pero napabayaan ko talaga mga bossing kasi hindi ako nakapokus, I think one month. Pero ngayon nagpo-focus na ako every one week to, to dalawang beses na ako nagwa-water change. So yung mga breeder natin mga boss. Ay mga grow out. Yan, mga magenta, yellow lace gold, yellow gold glass belly short body. Yung mga mollies natin dito, dwarf blue panda. Ayan. Buhay na buhay naman sila mga bossing. Ayan ang mga mollies natin, mga lemonade ninja.
Diba? Tapos ayan yung mga ano tawag dito, magenta, half black blue, mga mga mollies din. Ayan yung yellow gold glass belly pa mga boss. Meron tayo dito. Female na mga R D, red, uh, metal red lace, yellow glass belly, mollies, mga platinum gold. At ayan, marami pang iba. So ito yung mga kaganapan dito mga boss. Goods pa rin. Ito eh, aayusin ko to kasi may nakita akong setup, baka gayahin ko yun. Nakabatya pa rin siya pero lalagyan natin ng dalawang seme, uh, hollow blocks tapos kahoy para nakaangat, para madali mag water change. Kasi ito, napabayaan din natin to mga bossing. Kakunti lang yung grow out natin ngayon dito, pero at least meron pa rin. Ito yung mga ano, yellow gold, ay, I, I mean platinum gold mga bossing, and full gold meron dyan. Diba? Platinum gold, E B B M. Meron pa tayo E B B M dyan. Yan. Tapos meron pa tayo mga P K B M dito. Tapos ayan, ito P K B M din. Para mapagpalabas tayo ng P K B M na veiltail. Ayan, sobrang laki nun, no? May veiltail tayo dito P K B M eh. Ayan, oh. Sana mapagpalabas tayo ng maraming ganun. Pero kakalagay ko lang yan kanina. So ito, mga walang laman na tong iba. Yan, walang mga laman. Pero ayusin natin yan kasi hindi natin hindi natin pwedeng tigilan yung mga mollies. Paparami tayo tapos bibili ulit tayo ng panibagong breeders. So yun, yun lang yung ating, ito na may mga call station. <laughs> Diyan nilalagay yung mga call. Mm. Kasi ito, napabayaan din. May mga butete na dito mga bossing. Yan o. At itlog ng palaka. Ayusin natin lahat yan mga boss sa susunod na mga balang araw. <laughs> Pero yun muna yung update natin dito mga bossing. At least, diba? Ang dami pa rin natin na out. Tulad na no, sobrang healthy ng mga platinum gold natin. Yun mo naman, lalaki na no. So yun muna tayo mga bossing. Peace.